Hello guys, pakita ko naman sa inyo kung ano yung mga naipon ko galing sa church. O blessing galing dito sa amin. Ayan yung mga pinamimigay dahil sa church. Ayan po siya. Ngayon ay como hindi ko naman siya nakakain. Yan po yung binibigay, eh hindi naman namin po nakakain. Kaya ay ibibigay ko na lang po siya sa aking coworker na Spanish. Kasi karamihan sa mga binibigay dyan sa ay Spanish food. Like, yan ay may harina. Gagawin mo siyang pagkain nila. Ayan, yung mga, yan, Spanish. Hindi naman ako mahilig masyado kumain yan. Ayan, may cereal pa. Hindi naman namin nakakain. Kaya naisipan ko na i-share ko na lang sa aking coworker. Hindi po siya maarte sa pagkain. Lahat ng binibigay ko ay tinatanggap niya. May Quaker Oats, may rice, may tuna, may chicken soup, ayan, may pinto beans, may black beans, ayan, may gatas pa nga. Siya po ay may edad na, nagtatrabaho sa school, cafeteria, katulad ko, eh, gusto ko siyang binibigyan ng mga pagkain. Basta may extra food ako, ay binibigyan ko siya. Kasi hindi naman po lahat ng tao dito sa Amerika ay mayaman. Marami po din mahirap dito sa Amerika, trabaho. Tiga ibang bansa po sila galing. Katulad din namin na Pilipino, ibang bansa. Sila po ay ibang bansa galing. Kaya mahirap din po ang buhay nila. Yung mga kinikita nila ay pinapadala din po nila sa family nila sa kanilang bansa. Kaya sila ay matipid din sa pagkain. Kaya kung ano ibibigay mo, masaya sila tinatanggap nila. Kaya ako, ayan, yung mga hindi ko naman na gustong kainin at hindi na makakainin ng asawa at anak ko, ay binibigay ko na lang po din sa kanila para makatulong. Malaking tulong na daw po sa kanila yon. Kung ano man po yung inibigay ko. Ayan, na-share ko lang. Thank you for watching. Sana po ay please follow me and watch my video and share my video. Thank you. Bye-bye. God bless you all.